sa buhay. Kapag marunong ka makontento, hindi ka makakaramdam ng inggit sa ibang tao. Pero alam nyo, kapag natutunan natin na makontento sa anumang meron tayo, yung inggit unti-unting mawawala. Isipin mo to, kapag kontento ka sa buhay mo, sa mga naabot mo at sa mga bagay na meron ka, mas magiging mapayapa ang iyong isipan hindi ka na mag-aakse ng oras sa pagtingin ng kung anong meron sila na wala ka. Tandaan natin na ang inggit ay isang lason sa ating kaligayahan. Ito'y nagdudulot ng negativity sa buhay ng isang tao. Kapag marunong tayo makontento, mas madali mong makikita ang tunay na halaga ng buhay. Kasi lahat tayo may kanya-kanya tayong timing sa buhay. Lahat tayo may nakalaan na biyaya. Hindi pa lang sa mayon, pero magkiwala ka lang. Dahil kung para sa iyo kahit anong mangyari, para sa iyo